Ano to? Walang armed forces ang China? Yan. So, i-clear ko sa inyo mga kabantay. Oo, tama. Walang armed forces ang China. Uh, nasabi ko nung nakaraang video ko yan and ngayon, uh, tatalakayin natin ng masinsinan. Ang ruling party ng China ngayon is ang C P C, Communist Party of China. And yung armed forces nila ay ang P L A or People's Liberation Army. Ang P L A ay loyal sa C P C, loyal sa Partido Komunista ng China. Hindi sila loyal sa China as a state or sa China itself. Ano yung sample? Parang ganito yan. Di ba nga dito tayo sa, sa Pilipinas, kagaya ng ibang mga bansa, may armed forces tayo na hindi loyal sa mga partido, kundi loyal sila sa bansang Pilipinas. Okay? Ibig sabihin, kahit magpalit-palit man ng ruling party, for example, nung panahon ni PNoy, Liberal Party ang ruling party kasi si PNoy nanalo, under siya ng Liberal or Pinklawan na ngayon. And si ano naman, si ex-President Duterte naman, uh, yung sa kanya naman N D P Laban. And yung recent natin ngayon si President Bongbong Marcos, yung partido naman ngayon na ruling is uh, uh, Federal, uh, Partido Federal ng Pilipinas, parang ganon. Basta ganon. Now, kahit magbago-bago man yung ruling party natin dito sa, dito sa Pilipinas, ang Armed Forces of the Philippines natin ay hindi nagbabago ng loyalty. Yung loyalty ng Armed Forces natin ay sa state, sa estado. Hindi sa kung sino yung nakaupo. Now sasabihin nyo, eh hawak naman, eh di ba nga yung Commander-in-Chief natin ay yung ruling president? Ibig sabihin, dahil siya Commander-in-Chief, yung partido niya, yung mamumuno sa A F P. Wrong. Non-partisan yung ating A F P. Ganon din yung mga kapulisan, kagaya din ng mga teachers, et cetera. Non-partisan. Ibig sabihin, hindi sila pwedeng uh, maging miyembro ng any political parties. Yung sundalo and kapulisan natin. Never silang susumpa ng loyalty sa kahit anong political parties. Yes, arm, uh, commander-in-chief nila ang presidente. Ang sitting president will be the commander-in-chief. Pero hanggang dun lang yon. Okay? Uh, uh, kumbaga, susundin nila yung utos ng commander-in-chief as long as it is legal within the, uh, the Constitution. Okay? Pero, kung gagamitin man ng commander-in-chief ang ating armed forces para lang i-maintain ang puwersa ng kanyang political party, malabong mas mapasunod niya ang lahat ng, ng armed forces. Okay? Posible may mga ilang generals na talagang tuta or susunod talaga, pero hindi na, hindi lahat, hindi niya lahat masasakop yun kasi nga hindi sila miyembro ng kahit na anong partido politikal ng Pilipinas.
Okay? Kaya nga nagkakaroon ng mga kudeta eh, di ba? Sa mga uh, ibang bansa, sa atin nagkaroon ng kudeta dahil yung armed forces ay hindi talaga hawak ng kahit anong politi- political party. So, kung minsan nakikita nila na hindi maganda yung takbo, i-overthrow nila ng armed forces ang government natin, ikukudeta nila. Pero sa China, hindi iyon mangyayari. Kasi nga, under ang P L A nila, ang People's Liberation Army nila, under ng kanilang political party. Parang ang nangyari niyan sa atin, para mas mas clear, parang si P B B M, si Bongbong Marcos, okay, ang, kani, ang kanyang Partido Federal ng Pilipinas, dahil sa napaka maimpluwensya niya na, lahat ng miyembro ng armed forces sumumpa na maging miyembro ng political party niya. Parang ganun. So, ibig sabihin, kung ganun, nagpa, nagpa-member sila sa political party ni Bongbong Marcos, ibig sabihin, gagawin na ng armed forces ang lahat para ma-maintain ang political party ni Marcos. Ganon yun. Kaya naman hindi talaga napapalitan yung Communist Party of China. Kasi nga, mayroon silang armed forces pero ang China itself, the state itself, wala. Paano nangyari yon? Nung panahon kasi, ng, uh, after World War Two, if you can remember sa mga history classes nyo, si Chiang Kai-shek, okay, yan, yun yung uh, legitimate government ng China noon, yung government ni Chiang Kai-shek. Now, mayroong kumakalaban sa kanya which is the Communist Party of China na pinamumunuan ni Mao Zedong. Pero dahil nga uh, kinalaban uh, or sinakop ng Japan ang China, humina yung puwersa ni Chiang Kai-shek, lumip. Doon naman nagpalakas ang puwersa si Mao Zedong at ang kanyang Communist Party. So, natalo nila si Chiang Kai-shek, lumipat si Chiang Kai-shek sa Taiwan. Kaya naman na-separate yung Taiwan ngayon, na, na inaagaw na ulit or binabalik na ulit ng China. Na-separate yung Taiwan. So, dahil wala na si Chiang Kai-shek sa, sa mainland China, si Mao Zedong na and ang kanyang Communist Party of China ang naging ruling party ng China and humawak na ng buong China. And ang armed forces ni Mao Zedong, ang P L A, yun na until now. Yung armed forces, yung tumatayong armed forces ng China, pero under iyon sa Communist Party ng China. Para mas malapit pa at mas makla, mas clear, dito sa atin sa Pilipinas, di ba nga may Communist Party of the Philippines tayo na tinayo ni Joma Sison. Kung sakasakali, nung, eh, uh, sa ibang universe, <laughs> kunwari, natalo ni Joma Sison at ng kanyang Communist Party of the Philippines ang uh, government ni, ni late President Ferdinand Marcos Senior Natalo niya, kunwari lang, nung panahon na iyon, natalo niya. Na-overthrow niya si F E M, si Ferdinand Marcos, na-overthrow niya. So, magiging ruling party natin dito ang Communist Party of the Philippines, ang C P P. Ano ba yung armed forces ng C P P? Hindi ba N P A or New People's Army? So, once na natalo ang Marcos that time, dahil nga nasakop na tayo ng Communist Party of the Philippines, ang N P A na yung tatayong armed forces natin na loyal sa C P P, not sa Philippines but sa C P P. So yung armed forces natin, dahil natalo sila, dalawa yung mangyayari. Bubuwagin yung armed forces or i-absorb sila ng N P A. Lahat sila gagawing miyembro or, pa, uh, or magsusumpa ng katapatan sa Communist Party of the Philippines. And wala na yung armed forces natin, wala nang A F P, but N P A na. So if komunista tayo sana ngayon, o sana, hindi ko sinasana ha, ayoko nun. Pero if komunista tayo ngayon, ang nangyari doon is ang ating armed forces is N P A, not A F P. And ang N P A loyal sa Communist Party of the Philippines alone, hindi sa taong bayan or hindi sa state, hindi sa Pilipinas. Ganun yung China. Ganun yung concept. Bakit ko nasabi na yung China itself ay walang armed forces? Dahil ang China ay hinahawakan ng P L A, People's Liberation Army, na under sa Communist Party of China. Okay? So I hope it's clear. Sana nga clear sa inyo. Okay? So until next time, BantaYeah!